Ang Pilipinas ay naapakan ng mga Espanyol kaya hindi lang ang mga kababayan ko ang nadamay, pati din ang sariling kultura. Hindi na makilala ang Pilipino dahil sa sobrang kapal ng kanilang mga kolorete. O di kaya dahil sa sobra-sobrang pagmamaltrato ng kanilang natatanggap.
Asan ang pagkain dito?
Yan para sa'yo. Para kay Crispin at Basilio to.
Akin na nga, lintik. Akin na.
Di nga sa'yo to!
Akin na.
Nagsusulat ako alaala sa aking bayan at mga kababayan.
Crispin, anak ko, di ka na ulit iiwan ng inay.
Konsumato, mes!
Sayaw, baliw! Sumayaw ka! La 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 la.
Sa gitna ng mga pagsubok, di pa rin nawawala ang pagmamahalan.
Sa dugo na ng taga-Espanya ang pagiging erehe. Kasinungalingan!
Huwag, Ibarra!
Ngunit sa isang iglap, ang mga mayayaman na may pangarap ay naging bulag sa katotohanan. Ang maligayang magpamilya ay napuno ng mga sakit at bighati. Ang mga mahihirap na naaabuso ay naging pepe na ibunyag ang katotohanan ng budhi ng mga mayayaman. At sa huli, ang mga taong nagmamahalan ay nauwi lamang sa pagdadalamhati na nagaganap din sa realidad. Pilipinas ang aking inspirasyon sa pagsusulat.